Yo, magandang gabi sa inyo mga angkol. So may bago na naman tayong papanoorin na best bartender in India. So wag na nating patagalin to. So simulan na natin. Tara. <coughs> okay, nag-prepare. Okay, kumuha siya shade, tigda dalawa ng sachet ng boost. para siyang ano uh, mailo <laughs> Okay kumuha si uncle ng gatas Grabe, sibish ni angkol oh <laughs> Naku, naman angkol Yung gatas oh, lumalampas na sa <clears throat> baso, sayang yung gatas mga angkol grabe abisyang kolo nakopo ang kuling di na susuro kaya kahalagari karanayabai katinig kung saan kaya kahapon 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 kaya Okay, boost. Okay, naglagay ng yellow si Uncle. Okay, tas si ni Uncle yung extraction niya. Uh, Pinapaikot na yung uh, baso. Okay, so yan. Grabe naman si Uncle, whoop. galing ah. Whoop, galing. Whoop.

Ilang baso kaya yung nababasag nito sa isang araw? Op. <laughs> Galing niya ko lo. Op. Paikot, op. Paikot. Munti ka na yun, ang call. Oh, okay. Oh. <laughs> okay 'yung 'yan stuntबाजी kare ah Okay, puk-puk, puk-puk. Ah, isa. <laughs> Mukhang masarap siya, uncle. Okay, shake. Yan puk-puk, Oh puk <laughs> Buti hindi nababasag yung baso sa kakapokpok niya. Eh. God, okay. My big shout out na bike <laughs> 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 galit ata to sa mundo eh. Okay. <laughs> Op. <Oops>. Hmm. <laughs> okay. Mm. <laughs> Grabe si Uncle Pumukpok. Pati yung tapo niya <clears throat> tatama na dun sa bubong eh. Okay. Okay, ang galing oh. <laughs> Ayusin mo yan, Uncle. Naka-isang baso ka na. <laughs> okay.